Mga ka-showbiz, noong October one last year, nagmag full blast ang Advanced Media Broadcasting System o A M B S na pag-aari ni dating Senator Manny Villar. Sa kasalukuyan, mismong si Willie Revillame ang nagsabi na may mga naproseso sila ng mga nakuha ng mga artistang aanib sa nasabing network. At dahil pansamantalang magsasara ang A M B S dahil sa balibalitang isang self-produced program nito ang pansamantala munang hihinto sa pag-eere. Nasabihan na umano ang talents ng isang programa na pansamantala muna itong ititigil, kaya nag-last taping day na ito. Nangako umano ang pamunuan ng istasyon na babayaran pa rin nila ang talent fee ng mga artistang kasama rito bilang paggalang sa mga kontratang kanilang napagkasunduan. Lubos naman daw ang pagkaunawa ng mga empleyado tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang network. Subalit syempre, hindi naman daw maiiwasang malungkot sila. Bagamat hindi pa inaanunsyo ni Willie kung sino-sino ang mga artista sana na lilipat sa network. Mismong si Claudine Barretto na ang umamin noon na kumpirmadong she's joining A M B S. Aniya, nakipag-usap na raw ang kanyang manager na si Arnold Vegafria regarding her transfer. Asked which type of program she will appear in, sinabi ni Claudine na posibleng isang teleserye yon. Namimiss na raw niya kasing lumabas sa ganong tipo ng panoorin. Ngayong na-stop ang nasabing network ay pansamantala ring naudlot ang serye na gagawin di umano nito sa Villar Network. To her credit, back in A B S C B N ay binansagan siyang soap opera royalty ang aktres. Wish ni Claudine na makasama muli si Piolo Pascual, Diether Ocampo o Aga Muhlach na dati na rin niyang nakatrabaho. Hiling din ng aktres na makabalik sa A B S C B N bilang isa siya sa mga homegrown talent ng Kapamilya Network. Kung ganun nga, ay walang magaganap na pirmahan sa pagitan ng A M B S at ng kampo ni Claudine Barretto. Tiyak, doble ang saya ng mga fans ni Claudine dahil marami ang nagnanais na muli siyang mapanood sa A B S C B N at T V five. Komento naman ng netizen. Claudine deserved to be back po talaga E S P in teleserye because she is really a good actress, one of the best actresses actually. She is indeed the optimum star. I miss Claudine acting so much. Sana sooner na ang A B S C B N teleserye para mapanood din siya sa overseas. Please, A B S, i-push na po ang teleserye and the movie. No matter what happened, Claudine is one of the finest star in Kapamilya Network. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinion at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.